Ay, naglinis kasi ako ng kwarto ko ngayong buong araw na to. Kaya feeling ko parang pagod na pagod ako. Nakakapagod. No, di ba pagka... Ano yun?
Dumating ka na parcel.
Ano?
Dumating ka po na parcel.
Oo nga pala, naalala ko. May inaantay nga pala akong parcel. So, ngayon, ayan, ito. Ito na siya, dumating na. Inaasahan kong parcel. So, tignan natin, buksan natin guys ha. Ayan, i-unbox natin. Kay Vitalux. Ayan, oh. O, di ba? Ang ganda ng ano niya, ha? Ang ganda ng balot niya, ha? O, malinis na malinis ang pagkakabalot, oh. Ang linis. Ang ganda ang kintab. Balot pa lang, ang ganda na. Ngayon, oy, makapal din siya. Ayan, 4 pekas. Talagang in-apply ko to kasi, tamang-tama kasi wala man akong pekas, pero may mga pimple marks ako, tapos may pimples pa, tapos yung mga medyo sunog na ano, parang pekas na rin ata yun eh, sunog na nanggaling sa pagre-rejuve, yung kumbaga na sobra sa rejuve. Nagre-rejuve kasi ako before. So, yun na nga, ayan no, nagkaroon na siya. Nung tinigil ko, nagkaroon na siya ng ano, ng mga tigyawas. So, tapos may pimple marks din siya na scar kasi minsan kasi pag may pimples ako, ginaganon-ganon ko siya. So, nagkakaroon siya ng peklat. So, eto, sakto, sakto talaga dumating to kasi for pekas at saka for whitening din siya. Alam ko din for pimple marks din siya. So, tingnan natin. Buksan natin siya. Ayan. Ay, mabango ha. Ayan, Vitalux. Kaya magagamit ko to talaga dito sa mukha ko kasi saktong-sakto talaga siya. Lalo na sa mga problema ko ngayon sa aking face lock. Ayan, oh. Ayan din siya, oh. Oh, walang filter yan, guys. Ayan, oh. Ayan, oh. Okay, pakita, di ba? Yan, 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 yan. Dami. So, mamaya gagamitin natin siya. Ngayon, nandito tayo sa kusina. Ngayon, susubukan natin siyang basain. Susubukan natin siyang ilagay sa ating mukha. Ayan, oh, kitang-kita nyo naman yan. Ayan, medyo namumula-mula pa. So, tignan natin kung... Kasi fresh pa itong mga sugat sa mukha ko yung iba. So, tignan natin kung mahapdi siya kapag nilagay. Ngayon, basain natin siya.
No, yeah.
Ay, hindi ka na. Mabula din siya, guys, oh. Tapos yung bango niya, amoy lemon siya. Mild na lemon lang siya. Ayan, oh. Ngayon, subukan ko basain yung mukha ko.
Ayaw niyo pa. Bigay, bigay ng bigay. La, may sugat ako dito, oh, banda, oh. Pero nakita niya namumula pa siya. Tataka ako kasi kapag ibang gamot ang, ay ibang sabon ang gamit ko,
Isa-isa sila eh.
mahapdi siya. Pero dito sa sabon na to, dito kay Vitalux, hindi siya mahapdi. Kasi ibang sabon na Kojic ang hapdi, pero dito talaga hindi siya mahapdi. Tapos yung amoy niya, mild lang na lemon. Parang lemon siya, amoy lemon na mild. Tapos makapal siya, ayan o. Tapos mabula pa siya. Subukan natin na mami, matagal-tagal. Pero sa tingin ko, ang ganda niya. Kasi hindi siya mahapdi. Mild lang siya. Hindi siya mahapdi. Subukan natin siya. So, yung mga nagre-review dyan sa mga may pekas, sa mga may pimple marks, para kasi ito sa mga may pekas, tsaka may melasma, tapos may pimple marks pa, tapos sa mga pimples, nag-whitening din siya. Bagay na bagay to sa mga yung sensitive na balat. Tapos ayaw nyo yung paghuhugasan nyo yung mukha nyo mahapdi. Ito talaga hindi siya mahapdi. Wala kang mararamdamang hapdi sa balat ng mukha mo. Talaga. Kaya kung gusto nyo ng walang hapdi na sabon, nako, saktong-sakto to. Perfect na perfect para sa'yo. Kaya check out na guys.